Ba- bakit ba pinofocus nyo sa kanila kung may guilt siya ng krimen? Hindi po trabaho ng legislature yon. Abuso yon. Kaya nga sinasabi, ay, kung gagawin yung parang investigasyon, may tatayo ako rito. Di ba sabi ni, ano, ni Pangulong Duterte?
Mm.
Hindi pa, hindi. Titindig ako dito. Bigyan mo muna ako ng
Session suspended.
Bigyan mo ako affidavit, basahin ko before I answer you.
Suspended, sir. But this particular
I have not read the affidavit so that I would not be in a position to correctly really respond to your question. I am at a loss kasi ikaw yung may hawak ng... So you are now trying to investigate me. Para kang investigador. Yung may hawak ka ng affidavit dyan, executed by another person, and you're trying to confront me with the statements made in that affidavit, and you're trying to exact an answer from me. Pagka ganon, maghinto tayo dito. That is not proper. That is not fair.
Mister President.
Eh, bago sasabihin pa, you answer yes or no.
Comment ako.
Yes or no? Davao style.
Do not ask me to answer yes or no. You are not an investigator.
Mister Chair, tayo po ay nasa investigasyon kasalukuyan, Mister Chair.
Yes, but you are not an investigator. Why are you asking me to answer yes or no?
Mister Chair, tinatanong ko lang naman.
Chair, session suspended.
Point of order.
Oh, hindi mo pwedeng gawin, gawin yon. Legislative investigation.
Ibig sabihin aware si Duterte ng gano'n ano?
Eh, siyempre, piskal yun eh.
Galing.
Abogado yun eh. Maganda na, masaya, masaya.
Grabe yung Quadcom kahapon, eh. Oo, masaya.
Alam mo, pinaglaruan lang sila ni uh, Pangulong Duterte. <laughs> Natatawa ako eh. Ah, talagang pinakita nila na sila ay walang alam.
Hmm. Oo, pagka gano'n ano.
Hindi, natatawa ko.
Bakit po?
Bakit nila iniimbestigahan si Pangulong Duterte?
Mm.
Kung may kasalanan siya sa krimen o hindi. Kaya tinatawanan lang sila eh.
'Yon.
Ah, di ba, sinabi na ng hukuman, paulit-ulit na at hindi yata pumapasok sa kukote ah, nitong mga ano, nasa Quadcom kasi mahihina ang kukote.
Mhm.
Ano, o hindi ko malaman kung mahina ang kukote o ano, o talagang ah, o hindi lang nila, clueless lang sila. O talagang ang uh, pakay lang nila ay buwisitin si Duterte. Ha?
Hindi, ang masama nun, eh, 'pag nag na-high blood yun baka biglang bumitaw, eh, yun ang nakakatakot, eh.
Hmm. Ay, di naman siguro sila naha-high blood eh.
<laughs>
Hindi kasi, sinabi na ng Korte Suprema, ang uh, legislative hearing ay hindi hukuman.
Hmm. Hmm.
Oh, hindi ito N B I na iniimbestigahan ng krimen, hindi ito pulis, hindi ito piskalya. Kukuha ka lang ng impormasyon para ikaw ay makagawa ng batas. Yung E J K, ano pa bang kinukuha nilang batas?
'Yon.
Eh, di ba gumawa na sila? Di ba, eh, yung kabobohang uh, E J K ni Dan Fernand, Dan Fernandez, Ha?
Opo.
Ni uh, Acop, di ba? Ni sino pa ba? Ni Barbers, nitong si oo.
Sir, 'wag kang magbanggit ng pangalan.
Alin?
<laughs>
Hindi, kanila naman talaga yung batas eh. But, di ba kiniklaim nila, ba't hindi ko babanggitin?
Ayan.
Di ba, di ba nakangiti pa sila, dala-dala nila yung batas? Oo, eh bakit hindi ko babanggitin yung pangalan nila?
Ayun.
Proud sila ro sa batas nila eh.
Mm.
Hindi nila alam nakakatawa yung batas. Di ba?
Tagilid nga po, eh, tagilid.
Hindi, di ba diniscuss na natin, ang pinagbabawal nila ay E J K.
Opo.
Eh, bawal na naman talaga ang E J K eh.
Hmm.
Extrajudicial killing, lahat po ng pagpatay na hindi pinag-uutos ng hukuman, extrajudicial killing.
Hmm.
Ah, but wala bang batas na nagbabawal sa pagpatay?
Ayun.
Meron! Revised Penal Code.
Ah.
Oh.
Okey.
Wala bang batas oh, na nagsasabi na kapag public official ay uh, ang gumawa ay maximum penalty? Aggravation yan pag public official. Pag wala bang batas na nagsasabing pag may reward system ay uh, yan ay murder?
Mm.
Meron na. Revised Penal Code.
Hmm.
Aggravated ang homicide to murder kung by in consideration of a price, reward, or promise, reward system. So, inutil po. After eleventh na yata yung kahapon, ano?
Opo.
Panglabing isa. After so many uh, hearings, yun lang ang nagawa nyo? Yung E J K bill, nakabobohan? Ay, sayang ang pera namin sa inyo. Ha? Sayang ang perang ginastos nyo, panay Jollibee. Yung nakakain nyo sa amin, ha? Sayang yung Jollibee nyo. Kasi wala po kayo nagagawang batas.
Oo.
Kahapon, oh, ah, kala nyo, ginigrill nyo si Pangulong Duterte.
Hmm.
Yun bang mga kinukuha nyong impormasyon kay Pangulong Duterte kailangan para gumawa kayo ng batas? Hindi na. Bakit? Nasagot na yun. Nakuha nyo na kay Garma, yung sinasabi niyo reward system. Oh, nakuha nyo na yung kinukuha nyo kay Grijaldo na ayaw naman bigay ni Grijaldo. Ah, na, tingin ko, eh, madedemanda kayo dyan, ha?
Hmm.
Parang tingin ko lang sa aking bolang kristal. Alam nyo, ang aking bolang kristal ay dalawa. Ha?
Naku po, dalawang bola.
Dalawang bolang kristal.
<laughs>
Pagka gusto kong mangya- malaman kung ano mangyayari sa ano, yung hinaharap, eh tumutungo ako.
May sagot na.
Tinatanong ko yung, tinitingnan ko yung aking bolang kristal na dalawa.
<laughs> Hala.
Kinakalog-kalog ko.
<chuckles>
Diba? Diba, Indian pa na, kakana ka na.
Pero attorney, ah, thankful ah.
Tatanong, mm, kakalog-kalog.
Thankful kami sa inyo kasi mas nauunawaan namin ang paliwanag mo actually. Ah, ako gusto kong mabalik yung ano, yung, ah, death penalty, ako halimbawa.
Mm-mm.
Ngayon paano nila gagawaan ng batas yun?
Eh, ewan ko kung dinidiscuss nila, alam nyo, kahapon nga natatawa ko.
Ibabalik uli? 'Di ba? Hmm.
Tinatanong niya, uh, answer daw, yes or no. Hindi mo pwedeng gawin, gawin yon. Legislative investigation.
Ibig sabihin aware si Duterte ng gano'n ano?
Eh, siyempre, piskal yun eh.
Galing, oo.
Abogado yun eh. Ba- bakit ba pinofocus nyo sa kanila kung may guilt siya ng krimen? Hindi po trabaho ng legislature yon. Abuso yon. Kaya nga sinasabi, ay, kung gagawin yung parang investigation, may tatayo ako rito. Di ba sabi ni, ano, ni Pangulong Duterte?
Mm.
Bago sasabihin pa, you answer yes or no. Hindi pwedeng i-answer ng yes or no. Sabi nga, alam nyo, ito ah, na lumabas kahapon ang ah, double standard ng, ah, ng Quadcom, ang double standard nila sa witnesses. Alam nyo, pwede naman palang tratuhin ang witness na pina- nagpapaliwanag, ha?
Ma
Bang nangangatuwiran, hindi kinocontempt, ha? O, pwede naman. Eh, bakit kay Pangulong Duterte ayos naman ang trato nyo? Ba't sa iba? Dahil kaya nyo, dahil hindi dating uh, Pangulo, ha?
Mm.
Dahil naalangan kayo. Okay, sasabihin nila, hindi, kasi dating Pangulo yan, entitled to courtesies. Pero, May equal protection clause po tayo sa konstitusyon. Every person similarly situated should be similarly treated. Anong similar situation ni Pangulong Duterte sa ibang mga witnesses?
Ayun.
They are all resource persons.
Yeah.
Okay. So aside from the equal protection clause, meron po specific na nakalagay sa konstitusyon. Dapat tinatrato with respect ha, at dignity ang resource person in a legislative hearing.
Ay s
O eto, dating Pangulo, di nyo masigawan. O, pwera lang si Paduano.
Hmm.
Ako natatawa nga eh. Hindi, wag daw, uh, dapat daw eh, ano, kalmado. Eh bakit yung si Paduano?
High blood.
Ha? Ay high blood lagi. Palagay ko to nung, ano, nung pinanganak to, nan, sumisigaw na eh. Nabubuo niya sumisigaw. Palagay ko hanggang mamatay ito, si sumisigaw to eh. Ha? Ha? Pinaglihi sa sama ng loob ito eh. May ganun. <laughs> Yung may mga sinasabi noon, pinaglihi sa sama ng loob.
Ayun.
Ito naman si Abante, irrelevant naman, ha? Legislative inquiry, magko-quote ka ng Pariseo. Ha?
Yun nga, ba't nagkagano'n?
Pariseo, Pariseo. Oh, eto naman si Luistro, nakita pa kami kaninang umaga sa show.
Ba? Ano kita
Oo, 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 by chance. Alam mo, etong si Luistro, ha? Kung ikaw ay bobo, akala mo matalino. Pero kung ikaw ay matalino, alam mong siya ay bobo. Kita mo, sinasabi niya, inaano niya ng ano, yung uh, elements daw ng ano ng uh, extrajudicial confession, iniisa-isa niya.
Mate-technical tayo diyan.
Extrajudicial confession yan kasi voluntary yung pag-amin daw ni Pangulong Duterte na siya ay pumatay.
Hmm.
Voluntary. Alam niya ang consequences. He is of sound mind. May nakalimutan siya eh.
Mhm.
Ang extrajudicial confession po, uh, uh, Congressman Luistro, ay ginagawa during custodial investigation. Hindi po custodial investigation yan. Yan ay legislative hearing.
Ayun.
Oh, ano sinasabi mo? Besides, tignan niyo yung pinagsasabi niyong nangumpisal si uh, Pangulong Duterte. Sino bang sinabi niyang pinatay niya? May tao ba?
Wala po.
Oh, wala pala eh. Ay, ano yan? Parang libel yan. Pag hindi ma-identify kung sino yung tinutukoy mo, ay hindi libel. Oo, dapat may identity.
Ah.
Pinatay ko si ganito. Halimbawa, ha? Halimbawa, pinatay ko si Congressman Paduano. Sinabi ko, halimbawa, may pumatay kay Congressman Paduano. Huwag naman sana, ha?
Hmm.
Mm-hmm. Kasi malapit-lapit na rin eh. Na siya ay matapos yung kanyang termino. Kasi last term na niya ngayon.
Attorney, ah.
Mm-hmm. Eh, di ba, di ba malapit na matapos? Hanggang June na lang siya.
Dire-diretsuhin mo.
Hindi, minsan, siyempre humihinga naman ako.
<laughs> Okey, okey, okey.
Oh, di ba? Malapit na na matapos yung kanyang term of office, si Paduano.
Oh, sige po, sige po.
At saka isang araw yan eh, puputok yung ugat niya sa ulo eh.
Tsaka si 'di ba si ano po, si, ah, P R R D, eh, lehitimong, ah, joker.
Sa kahihiyaw niyan eh. Oo.
'Pag sinabi niyang pinatay ko ta's binitin niya, it's either tao o hayop yun, 'di ba?
Mm-mm. Oo. Parang di ba minsan sinasabi ko, di ba? Yang si Congressman Luistro, napakapangit ng ginagawa niya sa mga resource persons. So, minsan, siyempre hihinga ka eh. <laughs> Oo. Pero alam mo, isang napagtanto ko dun sa ano, dito sa Quadcom hearing kahapon, di ba nandun si uh, dating uh, Senator De Lima?
Sige na. Opo.
Magkamukha talaga sila ni Congressman Luistro. No. Oh, hindi naman masama yun, di ba?
Gano'n.
Maganda naman si Senator De Lima, di ba?
Oh, gwapo, oo. Tama po.
Maganda.
Mm.
Ang dami nga nagkakagusto sa kanya, di ba? Si Dayan, o yung si Jonel.
Sus Mariosep.
O, kung di ba naman maganda yun eh, magkakagusto ba naman? Yung mga, eh, mga macho yun eh, ha?
Opo.
Mga macho papa yun eh.
Sus Mariosep!
Mm. Oo.
Pero ano, nanonood ngayon si Congressman Luistro kasi sabi niya binabantayan daw niya yung programa mo.
Eh, kaya nga sinasabi ko eh.
Ay.
Oo. Eh, para naman, hindi naman sayang yung pagbabantay niya, naririnig niya yung pangalan niya, di ba? Oo.
Hmm.
Mm. Parang si Dan Fernandez, oh, di ba?
Oh, yeah.
Merong bagong word pala si nasa ano, gumagawa nga ako eh, unti-unti ng Dan Fernandez Dictionary. Parang yung subordination by perjury, di ba?
Hala.
O meron siyang bago, different. Sa Dan, Fernan- Dan Fernandez Dictionary, different. Noun. Ang ibig sabihin sa Tagalog doon, iba na.
Iba.
Mm-hmm.
Bago na.
Iba na, oo. Yun, oo.
Ayan.
<laughs> Anyway, alam nyo, pinaglaro, pinaglaruan lang kayo ha, pinaglaruan lang kayo.
Joke yun, ah, joke yun.
Eh, natatawa ako doon sa kay, ano eh, yung sinasabi niya.
Hmm.
Sabi niya, kino-confirm niyo ba na okay sa inyo pumunta yung I C C rito para imbestigahan kayo? Sabi niya, sipain ko sila. O, kino-confirm ba niyo ba yung sinabi kay, yung sinabi ninyo kay Congressman Manuel na pag binigyan ko ng pamasahe, pupunta kayo sa I C C? Ha, para magpaimbestiga, sipain ko rin sila. Punta ako doon, sipain ko rin sila. <laughs>
Grabe, no? Yun lang yung response niya.
Ay, nako. Mm. Bago si Manuel naman, sinasabi, anong pinagamitan sa confidential funds? Confidential nga eh! Which part of confidential do you not understand? Ha? Yung confi o yung dential?
Oh my God.
Oo. Mm-hmm.
Pag nagre-refer ka sa dictionary, sir, alam nila yon.
Oo, oo.
If not, talagang di nila alam.
Mm-hmm.
Paano kaya yun, no?
Ewan ko, oo.